قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار
Sabihin mo, magbalita ba ako sa inyo ng higit na mabuti kaysa roon ukol sa mga nangilag magkasala? Sa piling ng Panginoon nila ay mga harding dumadaloy mula sa ilalim ng mga ito, ang mga ilog bilang mga mananatili sa mga ito,
خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
mga asawang dinalisay at isang pagkalugod mula kay Allah. Si Allah ay nakakikita sa mga lingkod.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Ang mga nagsasabing, Panginoon namin, tunay na kami ay sumasampalataya, kaya magpatawad ka sa amin sa mga pagkakasala namin at nagsasanggalang ka sa amin sa pagdurusa sa apoy.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Sila ang mga matiisin, ang mga tapat, ang mga masunurin, ang mga gumugugol, at ang mga humihingi ng tawad sa mga huling bahagi ng gabi.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Sumaksi si Allah na walang Diyos kundi siya, ang mga anghel at ang mga may kaalaman habang nagpapanatili sa pagkamakatarungan. Walang Diyos kundi siya, ang makapangyarihan, ang marunong.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Tunay na ang relihiyon sa ganang kay Allah ay ang Islam. Hindi nagkaiba-iba ang mga binigyan ng kasulatan kundi matapos na dumating sa kanila ang kaalaman dala ng paglabag sa pagitan nila.
ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Ang sinumang tatangging sumasampalataya sa tanda ni Allah, tunay na si Allah ay mabilis ang pagtutuos.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن، وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟
Kaya kung mangatwiran sila sa iyo, o Propeta Muhammad, ay sabihin mo, nagpasakop ako ng mukha ko kay Allah at ang sinumang sumunod sa akin, sabihin mo sa mga binigyan ng kasulatan at mga iliterato, nagpakasakop ba kayo?
فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد.
Kung nagpakasakop sila, ay napatnubayan nga sila, at kung tumalikod sila, tanging kailangan sa iyo ang pagpapaabot. Si Allah ay nakakakita sa mga lingkod.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Tunay na mga tumatangging sumasampalataya sa mga tanda ni Allah, pumapatay sa mga propeta ng walang isang karapatan at pumapatay sa mga nag-uutos sa pagkamakatarungan kabilang sa mga tao, ay magbalita ka sa kanila ng isang pagdurusang masakit.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Ang mga yaon ay ang mga nawalang kabuluhan ang mga gawa nila sa mundo at sa kabilang buhay, at walang ukol sa kanila na anumang tagapag-adya.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Hindi ka ba nakaalam sa mga binigyan ng isang bahagi mula sa kasulatan? Inaanyayahan sila tungo sa kasulatan ni Allah upang humatol siya sa pagitan nila. Pagkatapos may tumalikod na isang pangkat kabilang sa kanila habang sila ay mga umaayaw.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Iyon ay dahil sila ay nagsabing, hindi sasaling sa amin ang apoy maliban sa mga araw na nabibilang, luminlang sa kanila kaugnay sa relihiyon nila ang dati nilang ginagawa-gawa.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Kaya papaano kapag nagtipon kami sa kanila para sa isang araw na walang pag-alinlangan doon at nilubos-lubos ang bawat kaluluwa sa kabayaran ng anumang nakamit nito habang sila hindi lalabagin sa katarungan?
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء.
Sabihin mo, O Allah, tagapagmay-ari ng paghahari, nagbibigay ka ng paghahari sa sinumang niloob mo, nag-aalis ka ng paghahari mula sa sinumang niluloob mo.
وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Nagpaparangal ka sa sinumang niluloob mo at nag-aaba ka sa sinumang niluloob mo. Nasa kamay mo ang kabutihan, tunay na ikaw sa bawat bagay ay may kakayahan.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Nagpapalagos ka ng gabi sa maghapon at nagpapalagos ka ng maghapon sa gabi. Nagpapalabas ka ng buhay mula sa patay at nagpapalabas ka ng patay mula sa buhay. Nagtutustos ka sa sinumang niluloob mo nang walang pagtutuos.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Huwag gumawa ang mga mananampalataya sa mga tagatangging sumampalataya bilang mga katangkilik bukod pa sa mga mananampalataya.
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Ang sino mang gagawa niyon ay hindi siya kaugnay kay Allah sa anuman, maliban na mangilag kayo sa kanila sa isang pinangingilagan. Nagbibigay babala sa iyo si Allah sa sarili niya. Tungo kay Allah ang kahahantungan.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Sabihin mo, kung magkukubli kayo ng anumang nasa mga dibdib ninyo o maglalantad kayo niyon, makakaalam niyon si Allah. Nakakaalam siya sa anumang nasa mga langit at ang anumang nasa lupa. Si Allah sa bawat bagay ay may kakayahan.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Nagsabi ang mga Hudyo, si Ezra ay anak ni Allah, at nagsabi ang mga Kristiyano, ang Kristo ay anak ni Allah. Iyon ay ang sabi nila sa pamamagitan ng mga bibig nila. Pumapari sila sa sabi ng mga tumangging sumampalataya bago
ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
pa niyan, kumalaban nawa sa kanila si Allah, paano nalilinlang sila sa katotohanan?
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Sabihin mo, O Propeta Muhammad, kung kayo'y umiibig kay Allah, sumunod kayo sa akin. Iibig sa inyo si Allah at magpapatawad siya sa inyo ng mga pagkakasala ninyo. Si Allah ay mapagpatawad, maawain.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Sabihin mo, tumalima kayo kay Allah at sa sugo. Ngunit kung tumalikod sila, tunay na si Allah ay hindi umiibig sa mga tagatangging sumampalataya.